Pero bago ang lahat, kayo aking inaanyayahan mag-subscribe, like and share. At pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads.
Kumusta po kayong lahat? Ah, muli pa akong nagbabalik para magbahagi na naman muli ng ah, makakatulong sa mga kapatid natin na nag-aaral ng espiritual, higit lalo sa mga nag, uh, nanggagamot na. Ganon din po sa mga baguhan. Ah, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay sa ating YouTube channel na Mae-IceeTV. Kumusta po kayong lahat? Ah, na hiling ko po na lahat po ay nasa maayos po ang ating mga kalagayan, ganun din po ang ating mga pamilya. So ayun po, katulad po ng naka, mababasa nyo sa titulo, yun po ay uh, spiritual na pagbibihis sa sarili. So ibig sabihin po mga pamproteksyon. So maglalapag po tayo ng kahit konting pandagdag sa proteksyon nyo na maaari nyo pong isama sa inyong pagdidebosyon na iiihip sa katawan at sa tubig na may, uh, uh, sa baso na may tubig. So yun po. So dagdag depensa po yan at proteksyon sa ating panlabas at panloob na pangangatawan, spiritual at physical material. Mahalaga po sa ating mga nag-i-spiritual ang, ang siyempre ang baluti na tinatawag. Ang uh, spiritual na baluti, uh, ga, tulad galing sa ano, galing sa mga Diyos, uh, yung baluti ni Hesus Kristo, baluti ng angheles at ar- mga arkangheles, yun po mga ganyan, ang tinatawag po dyan yung mga pagbibihis sa sarili.
So, importante po malaman natin kung ano yung kanilang mga kasuotan na pwede natin iihip sa ating mga katawan sa pagbanggit ng mga orasyon. So, ito po ay um, makakatulong sa inyo sa pag uh, sa pag uh, babaluti sa ating espiritual at physical na kaanyuan, higit lalo sa mga gumaganap na ng kanilang panggagamot. So, hindi ko muna po patatagalin. Ito po yung una.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masasama, sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian, ang kapangyarihan at kaluwalhatian, magpasawalang hanggan. Amen.
Agalaka, Balakga, Bigaelo, Alaywao. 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 Isipin na ikaw ay nagliliwanag habang binabanggit ang orasyon ng uh, mataimtim. At saka isunod ang orasyong ito na pangbusog sa kapangyarihan. Agalak, Bigaya, Balko, Alawek.
Ito namang pong susunod na orasyon na ito ay uh, ibubulong ng tatlong beses sa isang basong tubig at uh, iinumin po matapos iihip. Yeva Yova Yokai, e pro eterno banque, oracte altesem, santesem ormoe, cruzante salvame, Dios meo ruam, Yah ah, hok agla herib. Yewa Yova Yokai, e pro eterno ubanque oracte, altesem sanctesem, ormoe cruzante salvame, Dios meo ruam, Yah ah, hok agla herib. Yewa Yowa Yokai e pro eterno ubanque oracte, altesem sanctesem ormoe, cruzante salvame, Dios meo ruam, Yah ah, hok hagla herib. Uusalin po yan ng tatlong beses sa isang basong tubig, tsaka iinumin. Ito po ay gagawin bago matulog. Ito naman po ang pambakod sa sarili bago matulog. Ito po ay iihip sa ating uh, dibdib, sa ating katawan. Yehovah Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Hasyaum Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Satutatem Romakat Rabat Sabaot Ropet. Saka po iihip sa ating dibdib. So nawa po ay nakatulong ang ating kunting pagbabahagi sa ating mga kaalaman at uh, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Uh, kapag may bakante po ang oras, gagawin ko po makapag-upload. So marami pong salamat muli and uh, please subscribe and like and share na rin po sa ating mga videos. So hanggang sa muli po, ingat po kayo palagi. God bless po sa lahat, uh, saan, at sa inyong pamilya at saan man po kayo naroroon, uh, saan man panig ng mundo. Marami pong salamat.